Viral ngayon ang lalaking ito sa Facebook at marami sa kanya ang naantig. Una, makikitang tinitikitan siya ng isang enforcer ng LTO. Maya-maya pa, lumuhod ito habang nakikiusap sa enforcer. Ang enforcer agad naman na niyakap siya at itinayo. Umani ng iba't ibang opinyon ang pangyayari. Kaya hinanap siya ng mga media dito sa Kalibo, Aklan. Kasama ng GMA at DYKR ay nakapanayam namin ang lalaki. Isa pala siyang estudyante, isang working student.
School ako.
Dahil produkto din po tayo ng pagiging working student ay nakarelate po ako sa pinagdadaanan nitong bata na ito.
Student hay magatao ang amon nga channel kini 5,000 para makabulig.
Although na talagang may mali siya, aminado naman siya, nagda-drive siya ng walang driver's license.
Thank you, sir.
So ito, binigyan namin siya ng tulong para makakuha na ng driver's
Ano first name?
Christian, sir.
license.
Ah, sige. Ito ah.
I-blur natin, sir.
So, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000.
Okay, kasama natin ngayon yung nag-viral na estudyante. Although nakausap na natin ito nung nakaraan at in local dialect kasi yung aming pagkukwentuhan na nandito na siya sa line at nakiusap lang siya na hindi na natin ipakita ang buong mukha niya. Sir, kumusta na ngayon yung sitwasyon mo? Just after na nag-viral ka.
Sa ngayon po, okay naman po ako. At nung nakarang araw po ay medyo nahihiya po ako lumabas kasi di po maiwasan yung mga nagja-judge sa akin kahit mga iba kong kakilala at kahit at sa Facebook po ay marami po akong nakitang basher. Pero pasalamat po ako sa mga taong nakaintindi po sa akin dahil sila po yung nagbigay ng advice na wag daw po akong mahiya dahil di naman po nakakahiya yung ginawa ko at ginawa ko na lang po yung tama po.
Sa mga Tagalog viewers natin, hindi nila alam kung ano nangyari. Pwede bang pakikwento mo sa kanila ano ba ang nangyari nung araw na yon?
Nung araw po kasing yun, galing po ako sa tinitirahan kong kila ante po at pupunta po sana ako ng bayan. Magpapagupit po sana ako. Tapos mga 8 po yon and mga 9 po kasi yung klase ko. Tapos paglabas ko po ng highway ay pupunta po sana ako ng bayan. Then di ko po, then pag Pag karating ko po sa may CBI na paaralan ay doon po may pumara po sa akin na isang enforcer po at pinahinto niya po ako at pinalagay yung motor ko sa may bandang sa may kwan po, yung sa may bandang gilid po.
Mm. Aha.
Tapos hinanapan po nila ako ng lisensya at wala po akong maipakitang lisensya kasi wala po naman po akong lisensya talaga.
Mm.
At pagkatapos po ay yung motor po ay hinanapan po nila ng mga yung papeles at wala po akong maipakita dahil wala po naman akong dala noon.
Mhm.
At pagkatapos po ay sabi po ng enforcer i-impound po yung motor ko. Then doon na po ako na panic at humingi na po ng kwan sa kanila na huwag pong i-impound at umiyak po ako din. Lumuhod po ako kasi di ko po kayang ma-impound yung motor kasi may sentimental value po sa amin yun. Sa akin yun kasi unang motor ko po yun at pinaghirapan po ni mama.
Mm.
Tapos po wala po pong 4 na buwan po sa akin yung motor na yun.
Mm.
Bago pa lang po. At yan po yung dahilan kung bakit. At mahirapan na po akong mag-commute papuntang paaralan kasi malayo din po naman yung tinitirahan ko sa paaralan. At kapag pupunta po ako sa Libacao kay ni Lola ay wala na po akong mag-commute na naman po ulit ako.
Mhm.
At yun na po ako, napaiyak po ako. At alam ko po na kapag na-impound po yung motor ko ay di ko na po makukuha dahil wala po akong perang pang tubos doon.
Mhm. Aha. Bakit hindi ikaw nakakuha ng lisensya?
Kasi po wala po kaming pera po, mahirap lang po kami at talagang di ko po kayang kumuha ng ganun ka kong lisensya po. Dahil marami pong mahal po ang lisensya at wala po akong sapat na pera para pangkuha.
Mhm.
Estudyante pa lang po ako.
Aha. At nabalitaan namin na ikaw ay isang working student pero may balak ka naman talaga palang kumuha ng driver's license.
Opo, kapag magkapera po. Pero sa ngayon po, parang wala talaga, hindi po sapat talaga yung kwan. Kahit sa paaralan po, kinukulang na po ako ng pera minsan sa paaralan po.
Mhm, mhm. Dahil nag-aaral ka sa kolehiyo ngayon. Mhm.
Opo.
Anong kurso mo nga po?
Bachelor of Science in Agriculture po. Second year na po ako ngayon.
Mm. Bali, ano ka, working student, no? Naikwento mo doon sa unang interview namin. Ay, inaklanon kasi yun, no? Ikaw ay working student since anong
Opo. Opo.
grade, elementary level ba nag-working student na ikaw?
Sa elementary po, sina Lola po nagpaaral sa akin at nung high school po, di na po kaya ni Lola na paaralin ako. Din na po ako nagpursige na mag-working student na po. At doon na po.
Mm.
At yung nagtatrabaho po ako sa mga palayan po sa kan para magkapera po, may pangtubo sa pag-aaral ko po.
Mm. Bali ang lolo at lola mo ang nagpalaki pala sa iyo.
Opo.
Oh, yung nanay mo at tatay mo, anong nangyari po?
Yung nanay ko po at tatay ko po ay since iniwan po nila ako dito nung 1 year old pa lang po ako at pumunta po sila sa Manila magtrabaho daw, pero nung nabalitaan lang po namin ay naghiwalay na po sila at simula nung naghiwalay sila ay wala na po akong natanggap na yung sa kanila tulong dahil naghiwalay po sila at nung nabalitaan na lang po namin ay meron na po silang kanya-kanyang pamilya po at may mga anak na rin po sa kanilang asawa po.
Tulong. Mm. Yun pala nangyari. At ngayong college ay baka bumabawi lang yung nanay mo sa iyo kaya pinadalhan ka niya ng motor.
Opo, yan po ang dahilan kung bakit pinadalahan niya po ako ng motor. Bali nung first, ngayong college na lang po siya ulit nagparamdam sa akin yung nanay ko po. Salamat niya po ako at nagkuhan na po siya.
Mm.
At yan po yung dahilan bumabawi po siya, binigyan niya po ako ng motor po.
I see. Yun pala. Kaya grabe pala ang pag-alala mo doon sa motorsiklo, kung ma-impound nga naman ay mahirapan ka na. Dahil hanggang ngayon ay working student ka, sa ibang tao ka nakatira.
Opo. Opo, hanggang ngayon po sa ibang ano po ako nakatira. Sa tita ko po at nag-working student po.
Oo. Yan ang reason kung although sabi nila baka tinotolerate kita dahil may mali naman talaga doon sa nangyari na wala kang driver's license, tapos marami ang just after na binigyan kita ng tulong last week, no?
Opo.
Ay marami nagsabi sa akin, magpapahuli din ako para bibigyan din ako ni Kapobreng Archie <laughs> ng pera.
Opo. Opo. Opo.
Ang pagtulong ko sa iyo ay para magkaroon ikaw ng driver's license, ano? At saka nararamdaman ko ang pagiging isang working student kaya nagbigay ako ng tulong sa iyo.
Opo, opo. Opo.
Mm.
Naintindihan ko po at marami po talagang taong nagkuhan po sa akin kaya po naintindihan ko naman po yung kuwan nila dahil alam ko naman po na mali po talaga sa akin. Sa akin lang po ay inaamin ko talaga po yung mali ko at gumawa po talaga ako ng nagmamakaawa nga po ako para makuha yung motor ko dahil Wala po ako talagang pangtubos ng lisensya.
Mm.
Di ko po kaya talaga.
Opo, aha. So ngayon, narinig ko sa DYRU kahapon sa GMA na magbibigay ang provincial government sa iyo ng libreng seminar yata yon na yung unang steps para magkaroon ka ng driver's license, and nitong November mayroon ka ng libreng slot doon, no? Ipa-coordinate ko na lang sa iyo si Kaibahang Darwin. Binigay ko na yung number mo, baka mag-text na siya sa iyo, ha?
Opo, sir. Thank you po. Salamat po talaga, sir. Maraming salamat po.
Opo. Tapos si Ate Ningnins ay nagpadala sa iyo ng 3,000 pesos. At hiningi ko na ngayon yung GCash mo. Isi-send ko na lang dyan, ano?
Opo, sir. Thank you po.
Mhm.
At thank you po sa sino po yun? Thank you po sa nag-sponsor po.
Opo, si Ate Ningnins.
Opo, kay Ate Ningning po, kay Sir, Ma'am Ningning po, thank you po sa pagbigay mo ng tulong sa akin.
Ayan. Mhm, mhm. Yan ay tulong nila para alam kasi nila kung gaano kahirap ang buhay at ang buhay estudyante, lalo na working student ka pa, ay talagang nung napanood nila yung video doon sa Facebook Live natin ay nagpadala siya.
Opo.
So isi-send ko yan sa iyo ngayong umaga na ito, ha?
Opo, sir. Thank you po.
Aha, aha. Sige. So sana ay good luck, no? Sana makakuha na ikaw ng driver's license at magagamit mo yan habang buhay. Pagka ikaw ay may driver's license na, wala na ikaw kaba at makakatulong na yan sa iyong pang-araw-araw na gawain. Lalo pat estudyante ikaw at nang talagang yan naman ang dahilan, no, nang wala kang pera nung time na yon, kaya ganun ang nangyari, kaya hindi ka makakuha ng driver's license. So ngayon, wala na ikaw reason na <laughs> na mahuhuli ka pa sa sunod, ano?
Opo. Opo, opo. Magkuha na po ako ng driver's license po.
Aha, ayan. I-coordinate na lang kita doon sa GMA, ha?
Marami. Opo, sir. Thank you po talaga.
Aha. Ano ang mensahe mo sa mga kapareho mong working student at sa ating mga motorista rin?
So, sa mga pareho ko pong working student ay huwag po tayong sumuko. Kahit alam ko pong mahirap po at halos alam ko pong di maiwasang umiyak gabi, kada gabi po. Di ko talaga maiwasang umiyak nung panahon kung bakit ganito po yung buhay. Pero patuloy lang po at sa mga working student po, huwag po kayong sumuko kahit nahirapan kayo. Magpahinga lang po kayo saglit tapos ay laban po ulit. Then sa mga Sa mga tao, sa mga motorista po ay wag po sanang baliwalain ang pagkuha ng driver's license o sa mga requirements po about sa iyong motor dahil sundin po sana yung mga law ng about sa government po natin at wag sana po wag natin itong sana po sundin natin po ito para di tayo mahirapan kapag tayo ay nahuli po or di na tayo hulihin po sa kalsada. Dahil tama naman po yung alam, tama naman po sila, dapat po lisensya muna bago kuwan.
Mm.
Pero dapat po ay alamin po naman nila kung anong buhay po ang wag po sana silang padalos-dalos kung sa pagsalita po dahil masakit po minsan yung mga salita nila, di niya alam kung paano po ang buhay ng isang ayun po.
Mm. Oo. Kung may tumulong lang sa iyo noon, talagang mayroon naman ikaw driver's license. Okay.
Opo.
Oo. Siguro ganun talaga ang batas sa talagang hindi rin natin masisi yung mga ano, yung like yung enforcer no na nanghuli sa iyo, but pinatawad ka rin niya dahil syempre yan ang tinatawag natin na ano eh, ng anong tawag dito na malasakit pa rin, nanaig pa rin yung malasakit nila sa iyo at yung pagiging makatao, no, na kinonsidera ka nila, hindi ka nila tinikitan, ano?
Opo. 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 Opo.
Oo.
Salamat po talaga.
Pinatawad ka nila. Okay, sige. Ang kondisyon na kukuha ka na ng ano license. So ngayon na isi-send ko na ngayon yung padala ni ano ni Ate Ningnin sa na 3,000.
Opo.
Ito na, isi-send ko na.
Opo.
Baka makita mo na rin yan dyan.
Opo, sir.
Ayan, sige.
Opo, sir.
Paki-check no para ma-confirm lang na pumasok. Ayan.
Opo.
May text na sa iyo ang GCash?
Opo, sir.
Okay. Na ina-send ko na?
Wait lang po, sir.
Mm.
Tingnan ko na lang po sa GCash ko po.
Apa, tapos i-confirm mo na lang sa akin kung natanggap mo para ma-send ko rin sa kay Ma'am Ninin sa.
No. Opo.
Sige.
Opo.
All right.
Isasend ko na lang mamaya po, sir.
Apo, at kung may message ka sa kanya ay na natanggap mo na yon, sige. Maraming salamat sa iyo, to, no, sa oras na ibinigay mo sa amin ulit ngayon.
Opo.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po, sir. Maraming salamat po talaga dahil sa pagtulong mo. At sa sponsor ko po, maraming salamat po kay Ma'am Ningning. Salamat po talaga sa pagtulong.
Apo. Sige.